Timbog ang isang lalaki matapos niyang looban ang isang salon sa Las Piñas. Ang sospek dati na palang nagtatrabaho sa naturang establishmento. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Kalaboso ang isang lalaki na sospek sa panloloob sa isang salon sa Talon 5, Las Piñas City. Makikita sa CCTV ang pagpasok ng lalaki sa salon bandang alas 8 ng umaga kahapon. At nang makapasok ay dumiretso ito sa counter at saka isa-isang pinagbubuksan ang maliliit na drawer na tila may hinahanap. Hindi man nakuhanan ng buo sa CCTV ang mga pangyayari, pero nahagip naman ang pagbibilang nito ng pera at ang pag-alis. Ang sospek, napag-alamang dati palang empleyado ng salon.
Pumasok yung suspect sa dati niyang pinagtatrabahuhan na parlor o salon gamit yung susi na hindi niya binalik nung siya ay umalis doon nung November. Once inside, he managed to open the cash box and of course took the cash money with him, then escaped.
Nadiskubre na lamang ng isang empleyado na nawawala ang pera na aabot sa 20,000 piso nang magsagawa ito ng inventory.
She relied on the CCTV footages from the camera installed inside the parlor. And she was shocked that the suspect or the culprit was their former employee. She brought with her the footages or the CCTV, brought it to this police station, investigation division, and filed a complaint against their former hairstylist.
At sa tulong ng iba pang empleyado sa salon ay naaresto at natunton ang kinaroroonan ng sospek sa ikinasang follow-up operation. Aminado naman ang sospek sa nagawang krimen at nagawa lamang daw niya ito dahil sa matinding pangangailangan.
Yung araw kasi na yun, kailangan dalhin sa ospital yung nanay ko. Hindi naman yung emergency, emergency, pero matagal na yun na kailangan niya ng mga laboratory. Kasi ano na yun, stage 4 cancer na siya eh. Nagmamakaawa po ako sa kanya na iurong niya yung kaso kasi hindi naman talaga masama yung intensyon ko. Kaya kung masama yung intensyon ko, kinuha ko lahat ng makukuha doon na pera. Yun lang kinuha ko yung kailangan ko sana. Nagmamakaawa ko, sorry po talaga, sir. At patawarin niyo po ako.
Na-recover sa sospek ang natitirang pera mula sa tinangay nito na aabot sa mahigit 8,000 piso. Nasa kustodiya na ng pulisya ang sospek na nahaharap sa kasong theft. Bien Manalo para sa Bayan.